Katapusan na ngayon. So, ano bang dapat mong gawin pag katapusan? 'Di ba? Kapag may mga pinagdaanan kang matitinding pagsubok ngayong November, pagkatapusan is dapat iwanan mo na kasi memories lang yan, ala-ala lang yan. Isa yan sa mga reason kung bakit kailangan nating matuto sa ating mga pinagdadaan ng mga problema at pagsubok sa buhay. Kaya payo ko lang, ang gawin, iwan na yung mga pagsubok, problema na pinagdaanan ngayong November. Although may mga magagandang dumating sa atin, pero may mga pagsubok din na nangyari. Pero dapat maging matatag at tumayo tayo, hindi yung madapa lang ng tuluyan. Kaya bukas, December 1, start the beginning of your life na bago, na matatag ka, masigla ka, at abutin mo muli ang iyong pangarap, hindi lang para sa'yo, kundi para sa lahat ng buong pamilya mo at para sa asawa mo. Kaya advice ko, tara, sama-sama tayong lahat at abutin natin ang mga gusto nating abutin na pangarap para sa ating buong pamilya at sa ikakaginhawa ng ating buhay. Kaya tara, sama-sama tayo sa pag-angat at pagginhawa.